Ikaw na lang ba palagi ang naging sabik na sabik sa partner mo? At ikaw na lang tong palaging sabik na sabik na makita, makausap at makasama siya araw-araw. Pero siya ay binaliwala ka na niya. Gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon na siya na naman ang maging sabik na sabik sa'yo? Maging sabik siya na makita at makausap at makasama ka araw-araw? Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual at napakadali lamang pong gawin basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel. Isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay maging sabik na sabik sa akin palagi. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses, pangalan at apelyido, tsaka yung hiling. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target, nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos, kumuha ka ng kalahating kutsarang asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin ito. At pagkatapos mo na itong mabalot, ay isilid ito sa plastic o ziploc kung mayroon ka. At pagkatapos, pwede mo na itong ilagay sa higaan mo at ihigaan mo ito buong magdamag. At paniguradong siya ay matatamaan nito at maging sabik na sabik sa iyo ang partner mo. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At kinabukasan, kung ikaw ay aalis, ay kunin itong ritual sa higaan mo at itago at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At pwede mo rin itong ilagay sa ilalim ng unan mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong uunanan o hihigaan itong ritual. At kung gusto mo nang ihinto, ay itapon mo lamang itong ritual o sunugin yung papel. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.